Magandang araw mga tol, this is our channel, The Farm Boy Vlog. So isa na namang panibagong araw sa atin mga tol, no? So dito na naman tayo mga tol sa ating munting manukan. Ito yung five months old ko mga tol, no, na mga stag. Yan. Yung mga sukat po niyan at saka katawan ay bulto po. Kahit na five months pa lang yung mga yan, yung mga pag hinawakan mo ay nasa kulang-kulang two kilos na mga tol. Ayan. Linyada po niyan yung puti, eh, kelso po yan. Tapos yung pumpkin sweater saka pumpkin hatch po. Ere po ang pumpkin hatch, no, isa. Yan. five months yung mga stag natin mga tol. Yan. Sekreto ko dyan mga tol, no. Ah, nung, para maging bulto yung mga stag, wag lang po natin titipirin sa pagkain mga tol. Magbibigay po tayo sa umaga ng fifty grams, tapos sa hapon fifty grams. At ito mga tol, no, sa tanghali mga tol, binibigyan ko sila. Although na kahit hindi na fifty grams yung ibibigay ko, at least nagbigay ako ng tanghali. So bali bonus na yung tanghali nila. Yan. Saka wag tayong magpapawala mga tol ng ano, vitamins. Yung tinuturo ko sa kanila mga tol, Norobet ako. Norobet yung gamit ko. Yan. three milliliters, ah, uh, point three rather. I'm sorry. point three ang gamit ko sa mga five months. Tapos siyempre wag natin kakalimutan magpurga bago yung turok ng vitamins. Yan. Kasi kapag tinipid natin sila mga tol, kapag kaganyan, pagka ganyang stag, kailangan nila yung more protein. Huwag natin titipirin mga tol. Kailangan sa mga ganyang edad, bastante yung nakakain nila, sapat. Yan. Yan. Yung mga ganang sukat. Yan lang naman kailangan nila mga tol, na tamang pag-aalaga, tamang pagkain, tamang pagbibigay ng vitamins, sapat na tubig na malinis. Yan. Saka yung alternative ko mga tol, sa hapon nagbibigay ako ng Vitamin Pro. Yan. Itong isa ko medyo matangkad masyado, baka oversize na to. Yan. Lumabas siya matangkad. Yan. Sweater yan mga tol. So yan mga tol na yung mga stag ko, hindi ko talaga sila tinitipid sa pagkain. Kasi yung ganyang edad, kailangan nila yung sapat na pagkain, protina, para hindi sila mabantulot sa paglaki. Yan. Mas maganda mga tol na ang mga ating stag ay alalay sa pagkain para ma-reach nila yung tamang laki nila.
Although na kahit sila yung mga mid station, uh, meron kasing talagang manok, hindi naman lahat yan ay high station yung malalabas. Pero at least yung katawan nila bulto, mabalikat. Kung ano yung kaha nila, napupuno yung kaha nila ng ano, mga muscle nila. Yan. Ito yung five months ko mga tol. Tapos ito mga tol, no, inauna kong ano, nasuga, natali. five months. Laban na yan mga tol. Yan. Lapit natin konti. Yan. Bali, una siyang nahiwalay, natali ko agad. Kasi nabubuli na yan mga tol. Yan. Maayos yung balahibo, makinis. Yan. Yan mga tol. Bali yun yung kabats nila. five months. five months lang yan mga tol. Ito naman mga tol yung four months ko. Yan. Yan. Ganun din yan mga tol, no? Same process din sila mga tol sa pagpapakain. Ikot ng pagturok ng vitamins, purga. Yan. Yan. Na-reach nila yung mga tol, yung sukat nila. Maganda. Yan. Katawan nila, bulto, mabalikat yung mga manok. Yan. Hindi sila nagiging, hindi naantala yung paglaki nila. Yan. Yan mga tol. Ganun din yung mga lanyada niyan mga tol, no? Pumpkin. Yung mga pumpkin sweater natin. Saka yung isang kelso na yan. Yan. Siwa po pang dalawa. Mga one week tali, mga ano, tatalian natin sila. Yan. Yan mga tol. Yan yung aking four months old na mga stag. Yan. Yan mga tol. Di sila lang nagkasakit mga tol. Di sila nagkabulutong. Pagkain nila, eh, Enerton na yan mga tol, no? Hinahaluan na natin ng Enerton. Nagmi-mix na tayo sa kanila ng grains. Yan. Yan. Ito. Pabihis na, naglaglag na ng ano, ng balahibo yan. Pakompleto na yan. Yan mga tol. Yan mga tol.
Paano mga tol, no? Ah, ito lang muna yung mga share ko sa inyo about sa aking mga alaga. Tandaan natin mga tol, huwag lang tayo magtitipid mga tol sa ating mga alaga ng pagkain. Bigyan natin ng sapat. Hanggat maaari magbigay tayo ng pangmerienda nila. Yun lang naman mga tol ang sekreto dyan sa pagkain lang, tamang pagbibigay. Kasi kung titipirin natin yan mga tol, eh tipid din yung paglaki niyan ng mga yan. So hanggang dito na lang mga tol, no? Hanggang sa muli. Happy farming sa ating lahat mga tol. God bless.